Kuya, hello. Ito yung mga bagong pisa galing sa incubator natin. So, meron tayong gray. So, ito yung crossbreed dito ng shamo natin na gray. Yan. So, halo rin ito. So, meron din tayong Buff Orpington. Ito yung mga Buff Orpington natin. Yan. So, baby pa lang sila, talagang kita mong malalaki na sila, matataba na. Comparing sa mga, yan, sa ibang mga, no, ito shamo to eh. Ito naman yung mga Rhode Island. So, ilagay na natin sila. So, meron pa dito yung mga naunang batch. Ito yung mga last week. Ayan. Basa na. Gutom na sila. Ayan. Tapos ka dyan. Ayan. So, dyan sila. Ito yung mga kahapon at saka this week. Ito yung mga more than a month na rin. Ano to? Magwa 1 month na to. Ayan. So, yung mga matatangkad, yan yung mga shamo. Yung dalawang matangkad doon. Dito yung iba, mga itim, yung mga blackaustralorp, mga Rhode Island. Yung mga cross ng ito, mga Buff Orpington. Crossbreed ng mga ibang native. Yan. Meron din dito sa kabila. Ito yung mga shamo naman. Yan, mga shamo yan na mga ano, less than 1 month pa to. Yan. Yan. Yung gray. Yan, mga lalaki. Halos mga lalaki to. Yung black naman. Ito, yung papa niya, yung gray din to. Yung broodcock natin doon, pakita ko next time.
Yan. So yan yung collection natin ng 1 month, 1 to 2 months na collection. So mga ano to, nasa 90 to 100 pieces. So araw-araw tayo nagkokolekta ng mga sisiw. Ayan. So isali na natin sila dito. Kailangan din natin linisin to bago tayo magpakain. So tanggalin na natin to kasi kapal na. Kapal na yung dumi. So normally hanggang abot ng 2 months yung ilaw natin para lagi silang may supply ng init. So tested ko na yan. Mas malayo sila sa sakit kapag may init sila. So minsan kasi yung inaagahan nating ibaba, mga 1 month pa lang pinapababa na natin. Yung iba 1 month na to eh. So pag nalamigan, mabilis magkasakit. So mas mabuti itong ganito, medyo close sila. Hindi rin sila masyadong lalamukin kasi nga ano to, wala talagang lamok. So yung lamok din kasi pag nakagat sila, doon nasisira yung mga mukha nila eh. So namamaga yung mga mukha, namamaga yung mga mata hanggang sa, yun yung dahilan na mamatay sila. So effective to tong ganito, yung may screen tapos laging may supply ng init. Tapos regular tayo nagche-check, nagpapalit nung matting nila, karton. So kuha lang ko ng karton tapos lagyan natin ng bago.